Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Alam niyo mga kabarangay, kahit gaano kagaling ang mga lupon members, kung ang punong barangay ay binabaliwala o hindi pinapansin ang tamang pagpapatupad ng katarungang pambarangay law, wala din pong mangyayari. Hindi maaabot yung layunin ng katarungang pambarangay. Mga kabarangay, gusto ko pong banggitin itong napakagandang Department of Justice opinion. Bagamat ito po ay matagal na, pero this is still in effect. Sabi po dito sa particular na D O J opinion na ito, the punong barangay is the central figure in the barangay justice system of amicable settlement of dispute. Since the punong barangay occupies a position of authority in the barangay, he is deemed to possess moral influence or moral ascendancy over the barangay members. Ito po ay matatagpuan sa D O J Opinion number two sixty-two, Series of nineteen eighty-two. Ang ganda nung sinabi, the punong barangay is the central figure in the barangay justice system. At mga kabarangay, bago nga pala ako magpatuloy dito po sa video ito, gusto ko pong ulit, okay, mag-advertise nitong uh, mga book ni Mister Rolando Ingles. Ito pong dalawang book na ito, itong una ay Katarungang Pambarangay Law Book, English and Tagalog. Kasama po dito ang uh, I R R at English, Tagalog din. At dito po may mga K P forms din na English and Tagalog in one book. Ang halaga po ng book na ito ay four hundred fifty.
At kung kayo po ay taga-malayo, hindi kayang uh, bumili sa amin uh, in person, pwede ko po itong isend sa inyo via L B C. Okay. Ang shipping fee po ay depende kung nasaan kayo. Kung kami ngayon ay nasa Laguna, hindi ko po alam kung nasaan kayo at doon magdidepende sa layo o lapit kung magkano ang shipping fee. At ito naman po ay uh, ang Local Government Code of nineteen ninety-one. Ang halaga po nito mga kabarangay ay four hundred fifty rin. So pwede ko rin itong uh, ipa-shipping via L B C. Kung kayo po ay interested dito, maaari niyo po akong uh, itawagan or i-text sa number na naandito po. Ulitin ko po, ang mode of payment po ay C O D. Madami po ang uh, nagtatanong sa akin sa mga book na ito. Okay, ngayon po ay available na ulit. Sa mga uh, umu-order po sa akin dati na hindi ko mapadalahan dahil ang problema po eh walang L B C branch sa kanilang lugar. At uh, kaya po doon lang sa may mga available na uh, L B C branch sa inyong lugar, maaari po kayong uh, kumontak sa akin para maka-order ng book na ito. Ito pong Local Government Code ay nakalimutan ko sabihin, ito po ay isinulat sa Tagalog. Mga kabarangay, bukod sa executive at legislative function ng mga punong barangay sa kaniyang nasasakupang barangay, ano yung trabaho ni Kapitan sa katarungang pambarangay? Ang punong barangay ang pangunahing tagapagpatupad ng katarungang pambarangay law. Ang tungkulin ng punong barangay sa ilalim ng batas ng katarungang pambarangay ay may dalawang klase. Una, upang magsilbi bilang administrador alinsunod sa probisyon ng Batas Katarungang Pambarangay. Pangalawa, upang tulungan ang mga partido na maabot ang isang maayos na kasunduan sa pamamagitan ng paggamit ng mga kasanayan at pamamaraan ng pamamagitan. Ito po yung mediation.
O kung hiniling ng mga partido na magbigay ng patas at makatwirang desisyon sa pamamagitan ng proseso na kung tawagin ay arbitration. At ang punong barangay bilang tagapangulo ng lupon, maraming gawain ang punong barangay na nakabalangkas sa batas katarungang pambarangay. Sa kanyang tungkulin bilang isang kinikilalang pinuno ng komunidad, ang punong barangay ay inaasahang kakatawan sa lahat ng mga tao sa pagsasagawa ng mga sumusunod na tungkuling administratibo. Ano-ano naman ang mga ito? Una, mag-recruit o magtalaga ng mga miyembro ng lupon. Pangalawa, i-orient at sanayin ang mga miyembro ng lupon sa katarungang pambarangay at sa conciliation. Pangatlo, bumuo ng pangkat matapos hindi magtagumpay ang kanyang mediation. Pangapat, nagsisilbing tagapangulo ng lupon at nagsasagawa ng regular na buwanang pagpupulong ng lupon. Panglima, pangasiwaan ang kalihim ng lupon at tiyaking kumpleto ang mga dokumento at ulat. At number six, ipatupad ang amicable settlement at arbitration award. Ayan po mga kabarangay, doon sa mga subscribers ko na mga nagtatanong, ano daw ba ang trabaho ni Kapitan? Para alam nila kung ano ang pwede nilang ilapit sa kanya. Ito po ay sa context ng katarungang pambarangay. Maalala niyo mga kabarangay, sabi ko kanina, kung ang kapitan ay nagbabaliwala sa pagpapatupad ng katarungang pambarangay law, kahit magagaling ang mga lupon, wala rin pong mangyayari. Ang nakakalungkot mga kabarangay, sa Pilipinas, madami po ang mga kapitan na hindi ko alam kung talagang sinasadya na hindi ipatupad ang katarungang pambarangay o kaya ay hindi lang talaga alam. Ang akin lang po mga kabarangay, ang mga uh, information, ang mga pwedeng pag-aralan ay available na po sa Google. Ah. Eh, bakit hindi mapag-aralan para maipatupad ng tama ang katarungang pambarangay law? So mga kabarangay, bago ko po tapusin itong video na ito, ako po ay nagpapasalamat sa mga taga Barangay Canumay East, Valenzuela City. Ito po ay sa leadership ni Punong Barangay Ray Miranda. Uh, Kapitan Ray, marami pong salamat sa inyong pagbisita sa aming barangay, sa inyo pong interest na makarinig po ng aking lecture about katarungang pambarangay law. Marami pong salamat sa inyong uh, pagtitiwala sa aming barangay at nawa po ay sa inyong nakaraang pagpasyal sa amin, kayo po ay uh, nakapulot ng aral at kayo po ay uh, uh, nagkaroon ng mga panibagong kaibigan sa Bay, Laguna, Barangay Santo Domingo. So hanggang dito na lang mga kabarangay. Ako po ay uh, nagpapasalamat sa inyong patuloy na panonood, pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel.